At dahil hindi ako nakapag long ride ngayong long vacation, eh bubudulin ko na lang kayo. Nung chinat ko kayo sa G C, sabi nyo sama kayo kahit hindi nyo alam yung ruta, kaya tara, bubudulin ko kayo. At agad kami pumadyak papuntang Tagaytay. So medyo inabutan na kami ng sikat ng araw at pagdating namin sa may Tagaytay Market, eh agad kaming pumunta ng seven eleven kasi nauuhaw na ako at agad akong kumuha ng Gatorade dito sa rep at salamat sa seven eleven kasi hindi ako nagbayad ng Gatorade. At pagdating namin ng Tagaytay Rotonda, eh may isang gustong sumama kaya sinama na namin.
Ah, Domeng, inaagawan ka na ni Robin kay Buko Girl, oh.
At agad kaming lumusong ng Sampaloc kasi pupunta kami ng Laurel, Batangas at dun yung naiisip kong ruta kung saan sila bubudulin at wala pa rin silang idea kung saan yung ruta na yon.
Sa time check, eight oh six. Dito na kami sa Laurel, Batangas. Kababa lang namin ng Sampaloc. So, punta na kami dun sa pinaplano kong ruta. Parang nakakakutob na sila eh. Sana hindi naman.
At pag nakalagpas na kayo ng arko ng Laurel, Batangas, eh dire-diretso lang kayo hanggang sa mabangga kayo, hindi joke lang. Hanggang sa makita niyo yung kanto papuntang Sambong. So hindi kami dyan pupunta kasi alam na nila yan. Dito kami sa Bagong Tubig pupunta.
Ah, sino may nakakaalam? <laughs> Ikaw, ano, handa ka na?
Parang hindi pa yata eh.
Ikaw? Ayoko na. Ikaw, handa ka na?
Dana.
Ikaw? Ikaw?
Walang alam sa ruta.
Ikaw, Javi?
Wala akong alam sa ruta.
Wala ka alam, ikaw. So, tara na. Okay, una kayo.
Pag walang lusong. Ina.
Okay, ingat kayo ha. <laughs> Iskamas.
Tumatalino ka dito.
<laughs> Eat Bulaga.
Kunwari lang.
Ito na kami, papunta na kami ng Bagong Tubig. Ito na yung paghihirap. Pati ako nabudol ng sarili kong budulan ah. Huh. Ang lakas ng kasama ko, hindi ko kayang budulin ah.
<sighs> Nuwebe na. Nakatuwa lang kasi nalas na pumunta ako ng bagong tubig. Lupa pa. Pero ngayon ay sinesemento na. <sighs> Grabe hingal ko. Ano? Ano, ayos?
Hindi kami natutuwa, ikaw lang yata natutuwa. <laughs>
Ay, ako, malayo pa tayo. Baka hindi ka na sumama sa akin.
Kasama pa ako sa'yo, basta wag dito.
<laughs> At least na-unlock mo.
Lock. Lock din ang tuhod.
Lock ang hita. Ang layo pa.
Tanong ko na yung taas, oh.
<laughs> Dikit tayo sa bundok.
Ayan na yung taas eh, oh. May, may mga tumukod dito. Kaharap na natin yung bundok, oh. Tingin mo ba naman gaano kataas, oh, malapit na sa atin yan.
Ko-compress lahat dyan yung ahon eh. Kino-compress tayo niyan. Sunod dyan, puro pader.
Pader na sunod niyan.
Time check, eight twenty-eight, nine twenty-eight. Ito lang kami sa bagong tubig. So, time check, nine forty-seven. So, ahon na kami. Woo! Focus lang sa goal. Oh, tangina, tumatalo na. Superman. Ang haba pa nito. <laughs> Oy, ano? One down. Tayo. <laughs> May down na isa. <laughs> Ha, grabe yung ahon. Ha. Ha. After nung school, puro matarik na to. Whew. At ang init pa. So, base dun sa maps kanina, mula ron sa school, four kilometers hanggang doon sa may highway. So more on ahon na to. Ang haba pa pala nito. Grabe na hingal ko. Buti pa si tropa, hindi hinihingal.
Ikaw din.
Kala ko hindi kayo hihinto eh. Grabe ka, bagong tubig. Ayos.
Ang galing.
Ang galing. <laughs>
Galing mo ang budol.
Successful ang budol. Si Lance ang pinakamadaya. Sa labasan nagantay. Ang daya mo, hindi ako makakahawak. <laughs> Tayo sa lilim, ayoko dyan.
Lugi.
Ang mga nabudol.
Budol malala. Huwag na kayong sasama. Iyak malala. Kapag siya na mag... <laughs> magsabi. Guys, M T V dalhin niyo pag si Kuya nagaya. Iyak kayo.
Kahit M T B dalhin nyo, nakamotor naman tayo susunod.
Motor, motor na binitbit.
Oo. Motovlog na gagawin ko.
Ah, ay nako.
Ayun na.
Ano ba, Jen?
Ang mga nabudol.
First time.
Parang masasama loob nyo ah.
Budol ng twenty twenty-four to.
Ito madaya eh. Sa dulo nagpakita.
At after ng ahon, syempre may lamon. At salamat sa mga nakasama ko na kahit hindi nyo alam yung ruta at kahit alam nyong bubudulin ko kayo, eh sumama pa rin kayo sa akin at di nyo ako iniwan. At syempre, sama-sama tayong umahon, sama-sama tayong lalamon, lalo ka na Lance, hindi ka naman sumama pero nakilamon ka pa din. At salamat sa inyo at sana hindi kayo galit sa akin at sana sa susunod na yaya ko, eh kahit nabudol, eh sumama pa rin kayo. Till next ride mga idol, keep safe, ride safe. See you on my next vlog.